Ayan guys, at nakahunt na naman tayo ngayong araw na ito. Napakaswerte natin dahil nasuklian na naman tayo ng isang semi hard to find. Ang tawag po dito mga kabarya ay isang five peso coin na year two thousand. Ito po ay napakadalang na magpakita mga kabarya. At napakaswerte natin dahil kahit papaano ay nakakahunt tayo sa araw-araw. Ayan, ito po ay binibili rin ng kolektor mga kabarya dahil ito po ay semi hard to find coins. Ito po yung karaniwang nagiging kulang sa aming mga binubuong B S P series at binibili ito ng simula fifty pesos up to one hundred pesos. Kaya pinakamaganda nyo pong gawin kapag nakakita po kayo o nakahawak kayo ng ganito, itabi nyo na po muna dahil may mga kolektor na naghahanap nito at pag may naghanap sa inyo nito ay may maibebenta kayo. Kaya kung meron po kayo nito ay maibebenta nyo sa ating mga kaibigang kolektor. So ayan, at napakaswerte nga natin dahil bibihira magpakitang barya na to. At napakaswerte nyo po kapag nakakita po kayo nito dahil ito po ay may collector's value. Ito po yung tinatawag na five peso B S P series dahil ito po yung unang inilabas. Yung puti naman po na kulay silver na limang piso ay N G C series.